Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay May twenty-one, twenty twenty-five, Miyerkules, ay ikalimang linggo ng Pasko ng Pagkabuhay. Ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa mga gawa ng mga apostol, chapter fifteen, verses one to six. Noong mga araw na iyon, may ilang taong dumating sa Antioquia mula sa Judea at itinuro sa mga kapatid ang ganito: Kapag hindi kayo nagpatuli ayon sa kautusan ni Moises, hindi kayo maliligtas. Tinutulan ito nina Pablo at Bernabe at naging mainitan ang kanilang pagtatalo tungkol dito. Kaya't napagkaisahang papuntahin sa Jerusalem sina Pablo at Bernabe at ang ilan pang kapatid sa Antioquia upang makipagkita sa mga apostol at sa matatanda tungkol sa suliraning ito. Sinugo nga sila ng simbahan at pagdaan nila sa Phoenicia at Samaria, ibinalita nila ang pagkahikayat sa mga Hentil. Ito'y labis na ikinagalak ng mga kapatid. Pagdating sa Jerusalem, malugod silang tinanggap ng mga apostol, ng matatanda at ng buong simbahan, at isinalaysay nila ang lahat ng isinagawa ng Diyos sa pamamagitan nila. Ngunit tumindig ang ilang mananampalatayang kabilang sa pangkat ng mga Pariseo at ang sabi nila, kailangang tuliin ang mga Hentil na sumasampalataya at utusang tumupad sa kautusan ni Moises. Nagpulong ang mga apostol at ang matatanda upang pag-aralan ang suliraning ito. Ang Salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat. Sa ating pong unang pagbasa ngayon, narinig natin ang ilan sa mga naging diskusyon sa unang simbahan natin. No? Itong, uh, kumbaga, no, hindi rin naging ligtas ang simbahan tungkol sa mga paniniwala, tradisyon, kung paano ito i-adapt, kung paano ito i-sasato, isa, ipapatupad, no, sa lahat ng mga miyembro dahil nga bago pa ang Kristyanismo, bago pa ang uh, misyon ng mga alagad tungkol sa mabuting balita at pananampalataya kay Kristo, napakatagal na panahon nang mayroong sinusundang mga kultura at tradisyon ang mga Hudyo, at isa na nga dyan ay ang pagtutuli. No? Uh, maging sa panahon pa ni Abraham, no? Narinig natin ito na tuliin sa ikawalong araw ang kanyang anak, at bahagi ito, no, ng uh, Hudaismo. At ngayon nga, dahil may bagong aral, uh, ito nga sina Pablo at Bernabe ay ini isinugo, no, para sa mga Hintil, ibig sabihin hindi kabilang sa, sa mga Hudyo. At nagkaroon ng diskusyon kung sila ba ay dapat na magpatuloy muna o ayon sa custom o gawi ng mga Hudyo bago sila maging kasapi. At tinutulan nga ito nila Pablo at Bernabe dahil nga para sa kanila, uh, ang mahalaga ay maipahayag ang pananampalataya at manampalataya ang mga tao na sa kanila pong, sa Panginoong Hesu Kristo. Kung kaya't sabi nga, hindi na kinakailangan magpatuli dahil nga ang, ang higit na mahalaga ay yung pagtanggap ng pananampalataya kay Kristo. At naging siguro, no, naging mainitan din ang diskusyon na matagal bago nakabuo, no, kaya nga magpasa hanggang ngayon sa simbahan natin nagkakaroon ng mga, uh, di ba, narinig ninyo may Vatican one, Vatican two, nagkakaroon ng mga reformation kasi nag, nagkakaroon din ng uh, no, kumbaga pagbabago na dapat nating maintindihan. Uh, para sa iba, nakaka-iskandalo. Para sa iba ay uh, nagkakaroon, di ba, mayroong mga liberated, mayroong mga traditionalist, at doon nagkakaroon talaga ng mga diskusyonan. Kaya kahit ngayon, no, sa panahon nga natin, iba-iba pa rin, hindi pa rin tayo lubusang magka uh, unawaan kung luluhod ba ang tao, tatayo na ba ang tao, paano tatanggapin, sa kamay ba, sa bibig. No? Pero ito naman ay siyempre, no, uh, patuloy na pinag-uusapan para mas mapalalim ang pag-unawa natin sa mga salita ni Kristo, sa mga aral ni Kristo, na para ba kung si Kristo ba ay nandito, um, ano ba ang kanyang magiging desisyon? Ano ba ang kanya? Minsan, nasabi pa nga natin dati, no, na kapag uh, hindi kasal, hindi dapat magkomunyon. Kapag hindi kasal, makasalanan. Kapag, no, dati, kapag uh, suicide, hindi dapat ipasok sa simbahan, hindi dapat basbasan. Yung mga ganitong bagay na Talagang napakarami pang concern na dapat na suriin ng ating pong mga leader ng simbahan at nanan at tayo ay nananalig, no, na sa tulong at gabay ng Espiritu Santo, magkakaroon din ng kaliwanagan sa mga bagay na pinagtatalunan natin pagdating sa, sa mga gawain sa simbahan, pagdating sa ating pananampalataya. Kaya maging bukas lang tayo, no, sa, sa mga pagbabago, sa mga uh, bagong nangyayari, mga umuusbong na noon na hindi pa naman natin talaga nararanasan. Pero ngayon, dumarating ito at kailangan itong i-address ng ating pong simbahan. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.